At dahil nagugutom ako at medyo malakas trip ko ngayon, ito, magluluto tayo ng adobong utong. So prepare na natin yan. Una, tadtarin natin tong uh, sitaw natin. Pagpantay-pantay na natin yan bago pa natin tadtarin. Ayan, tinatadtad na natin. Ito nga pala yung pork na gagamitin natin for today's dish. Ayan, sali na natin dun sa measuring cup. Ayan, mga kailangan nating uh, aromatics, bawang at sibuyas. Hugasan natin yung utong natin para malinis. Buksan ang kalan, ilagay ang pan, lagyan mo ng konting mantika at i-brown natin tong pork. Lagyan natin ng salt and pepper. Once na nailagay mo na, halu-haluin mo na. Tapos, lalagyan natin ng konting tubig at tatakpan natin.
A little longer than a few minutes later.
Kapag kumonti na yung sabaw, nilagay mo yung sibuyas tsaka bawang. Tapos, lagyan natin yung malinis na utong. Itos-tos mo lang yan hanggang sa mahalo. Lagyan mo ng konting toyo, mga twenty milliliters yan. Lagyan mo ng isang sachet ng oyster sauce, forty milliliters ng suka, at lagyan na rin pala natin ng konting honey dahil di na tayo nag-aasukal. At lagyan natin ng konting tubig. Kapag nag-simmer na siya, mga one to two minutes, haluin mo and then takpan mo. Then kapag medyo naluto na, feeling mo luto na, mga three minutes, okay na yan. Ngayon, patikim na natin kay Commander. Mmm, sarap na sarap, kala mo talaga, totoo. Oh, good shit. Alright. Thank you!